Ay, hindi ako spy. Ikaw, ka.
Ako. Hindi ako spy! Hindi ako spy dito sa Pinas.
Kompleto
Tinda lang ako tissue. Ikaw, te!
ba ang papel mo?
Ikaw, te! Spy ka ba daw?
Ay, hindi. Kompleto ang papel ko. Ikaw, kompleto ka ba?
Siyempre! Kumpanya namin may Pinas po ang may-ari din. May kasama kami Pinas. Pinoy. May kasama kami Pinoy yung kumpanya namin. namin.
Oh, tissue lang ha. Tissue lang yung binebenta nyo dito ha. Wala kang lupain dito.
Wala! Hindi ako takbo sa ba, ano? Ayun! Hindi ako nagtakbo doon! Tinda tissue lang!
Oo, benta ng tissue. Sa Thursday, tutulungan kita magbenta ng tissue ha.
Sige, te! Ikaw, te!
Ay, hindi ako spy. Ikaw, ka.
Ako. Hindi ako spy! Hindi ako spy dito sa Pinas.
Kompleto
Tinda lang ako tissue! Ikaw, te!
ba ang papel mo?
Ikaw, te! Spy ka ba daw?
Ay, hindi. Kompleto ang papel ko. Ikaw, kompleto ka ba?
Siyempre! Kumpanya namin may Pinas po ang may-ari din. May kasama kami Pinas. Pinoy. May kasama kami Pinoy yung kumpanya namin. namin.
Oh, tissue lang ha. Tissue lang yung binebenta nyo dito ha. Wala kang lupain dito.
Wala! Hindi ako takbo sa ba, ano? Ayun! Hindi ako nagtakbo doon! Tinda tissue lang!
Oo, benta ng tissue. Sa Thursday, tutulungan kita magbenta ng tissue ha.
Sige, te! Ikaw, te!